Yan mga idol, punta tayo dito sa aking taniman. Mahaba na damo kasi ulan ng ulan araw-araw. Ito yung tinanim ko na kamote. Yan, malalaki na siya. Malalaki na siya. Maganda rin yung sibol niya mga idol. Ayan. Yung balinghoy naman, maganda na rin ang sibol niya, kaso lang madamo na. Yan ang lilinisin ko ngayon mga idol. Samahan niyo ako maglinis. Ang lalaki na, oh. Yan yung iba nabunot ko na, oh. Yan, hindi na makita yung balinghoy kasi marami ng damo. Oras nga pala ngayon mga idol ay alas 4 ng hapon. Mabuti na lang walang ulan kanina, umulan ng umaga umulan eh. So ayan mga idol, samahan niyo ako. Ayan mga idol, bubunutin ko lang siya ng kamay lang, mano-mano lang. Oh. Madali naman siyang bunutin kasi basa ang lupa. Ayan. Kasi pag tinabas natin siya, hindi siya mauubos. Hindi mabubunot yung ugat.
Kita na yung kanyang mga balinghoy. So ayan mga idol, nakita na natin yung aking mga pananim. Oh. Wala nang damo. Malinis na siya. Pero hindi ko pa natapos kasi alas 6 na ngayon eh. Hindi ko natapos kasi alas 6 na. Bukas naman. Ay, madilim na. So ayan mga idol, kitang-kita na, malinis na. Oh. Pero malaki pa, hanggang dulo pa. Dito lang yung aking natanggalan. So dahil gabi na mga idol, magluluto naman tayo ng hapunan. Sinigang na bangus sa puso ng saging. Yan mga idol, may eroplano pa kaya maingay, may eroplano. Pang sinigang, nilalagay natin sa sinigang na bangos, lalagyan natin ng puso. Yan mga idol, unang-una mag-gisa muna tayo ng sibuyas bago natin isunod yung mga sahog niya. Ayan mga idol, nagayat ko na. Kailangan babad natin sa tubig para hindi siya mangitim. Ayan mga idol, lagyan na natin itong kalabasa.
Tsaka itong puso. Puso ng saging. Yan lang yung available natin gulay ngayon. Kaya lang. Yan. Tapos, lagyan natin ng sabaw. Yan mga idol, halo-haloin lang natin. Halo-halo. Tapos, lagyan na natin yung kanyang sabaw. Hintayin lang natin siya kumulo para lumambot yung kanyang mga gulay. So, idol, lagay na rin natin itong nakuha kong 3 pirasong sitaw tsaka sili. Lagay na rin natin ito dito sa kumukulo. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng konting patis. Depende sa inyong panlasa. Yan. Pampalasa yon. Kumukulo na siya mga idol, kaya ilagay na natin itong ating bangus. Kapraso lang na bangus. Yan. Tapos, lagyan na rin natin siya ng sinigang mix. Yan. Depende sa inyo kung gaano kaasim. Yan. Siyempre, kailangan nyo tikman yan para malaman kung okay na yung lasa. Siyempre, kailangan natin tikman. Ah, wow! Mapawaw ka talaga. Sarap. Yan mga idol, oh, paluto na naman tayo ng isang recipe na bangus. Sinigang sa puso na bangus. Mapawaw ka talaga sa sarap.